Ay mga kabots, ayun, lumalaki ngayon ang alon. Ah, malaki na pala yung alon sa amin mga kabotots. Ayun, tingnan natin itong isa. Ay susubok to. Tara, sila natin. Ah, ito kasi maglalako rin to eh, oh. Kaya hindi makapaglako dito sa amin kasi malaking alon. Ah, dadayo sila ng beach. Kasi doon sa kabilang beach doon sa may likod ng, ah, ng San Diego, maluwan no, gawa ng ano, gawa ng taklob sila doon ng bundok, hindi masyado maalon. Kaya makapaglako sila. Pero sa amin dito hindi, hindi, hindi kakayanin. Yan. Tayo, tulong. Ayan. Tapos namatay pa, namatayan. Ay mga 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 boss, mga, mga maglalako mga yan. Dadayo sa kabilang island para doon magtinda. O, kasi pag may nasubok na bangka, nalaking alon, no? May nasubok.
Nasalbo kasi ng alon kaya naglilimas yung nasa likod. Nililimas niya yung tubig ng baul. Yan, mulit na ulit. Ah, sunod-sunod ang alon mga kabotots. Namamatay ang makina. Ang lakas pa ng agos. Papunta doon sa San Diego ang agos. Oh, doon, si, doon sila tinataboy oh. Ang lakas ng agos. Ang laki. Lumaki na lumaki. Kaya mga kabotots, lusot na. Lusot na. Kaya doon niya.
Ano na kaya lalim?
Ang lalaki nga. Doon maglalako yun oh. Doon. Ay sa ano, sa White Sand. Doon, dadayo sila sa White Sand mga kabatots. Kaya sa White Sand kasi hindi ganito ang alon. Dito mahirapan sila magtinda. Kasi may alon tsaka hindi natin alam kung may mga bisita ngayon dito. Tama mga kabatots, ito pa isa si Parang Jingjing. Ah, maglalako rin ito. Ah, susubok din siya. Yung isa kalusot na. Ah, ito naman isa, si Parang Jingjing. Tatlo to mga kabatots, tatlo. Yung pa isa oh. Tapos sila maglalako gamit ang bangka nila. Yan na, uh, tingnan natin sana makalusot kasi tuloy yung laki ng alon sa amin eh.
Maya-maya, Jarro.
Ay, harap tayo, harap. Iharap sila para diretso na ano, diretso na paandar.
Ah, nagsabay lang dalawa mga kabatots. Itong isa oh. Ay, isa. Sabay na. Yun, nakapaandar na yung isa. Ito mga kabatots, wag lang mamamatay na makina, lusot yan. Yun, okay na. Lusot na. Doon niya pupunta sa White Sand mga kabatots. Doon. Na. Kaya mga kabatots, pag dito kasi pag may nasubok na laking alon. May pag wala ng bangkang nasubok, lumiliit na. Ah. Ah, tatlo lang sila, tatlo lang ang naglako ngayon pa kasi may mga isda sila eh. Kaya kailangan talaga maglako sila doon. Hindi pa pwedeng hindi kasi malulugi. Di ba? Wala silang paglalakuan. Dito, dito talaga ano eh, oh. Dito sa amin talagang madumi na, tsaka malaki ng alon. Oh, di ba? Wala na talaga pupuntang guest dito. O, tingnan mo po ninyo, parang basura na. Sino pa naman pupuntang guest dito, di ba? Kaya, kaya yung tatlong yon, doon pumunta sa magandang resort, sa magandang beach. Doon sa White House, sa paglalakuan namin. Ayan, sila tatlo. Ito na. Oh, makikita niyo mga boss, talagang puro basura. Oh, sino ba naman taas ng pangpang, oh. Kaya mga boss, hindi na tayo pupunta doon. Talagang yung itsura dito, saka doon, iisa rin lang naman. Yan. Ay mga bangka, nagtaasan na. Ay mga bangka, oh. Taasan na sila. Halos lahat ng bangka din nagtaasan kasi mamaya pa. Laki, tuloy pa laki ng tubig niya mga kabatot. Ayan, hindi dito ng tubig, tuloy pa laki niyan. Ito, bangka ako, safe na.
Ah, ito yung mga bangka, mga boss, set na. Ito yung bangka ko. Um, ah, mga boss, mapapa mapapahapit ito sa isang taon. Ah, gagamitin ko sa isang taon to. Pagagawa muna natin ang makina, tapos eh, bukas eh, sa isang taon, nare-ready ko na to. Hindi na gagamit, pero maganda pa ito. Um, tapos malaki ho yan, oh. Yan din ginagawa ko pag ako yung naglalako na may paninda ako, talaga nasubok ko dyan pag yung talaga may paninda. Kasi hindi ka pwedeng hindi susubok dyan, hindi maubos ang paninda mo. Nakakailangan talaga ay makapunta ka sa mga gandang resort. Kasi doon hindi mawawala ng bisita, tulad niyo yun. Talagang mabisita ngayon doon. Hanggang bukas may bisita yan. Ito nga pala si Caronel Special, ay Special, <laughs> Official. <laughs>
Shout out! Galalay! Ang bangka!
Ah, nag-alala, ito nag-alala ng bangka. Yung <laughs>
Bigyan pa ako isang daan, oh.
Yun, ah, medyo pa isang daan.
Paglalalay, oh.
Ah, ano ba siya, anong, anong paglalako natin ito ngayon?
Nakaw, kahirap, panghirap.
Sa tingin mo? Oh, mahirap na talaga, no?
Wag, wag muna.
Ayan. Kasi gawa ng ano, gawa kasi dito kasi pag itong bagatin na, na, na oh, oh, taga nagkakaalon, no, mali.
Dikit na dikit pang alo, lalaki, oh.
Ayan, okay.
Alam mo na eh.
Dito naman, mag magtataka ka pag yung lumalaki, pag yung may sumusubok, lumalaking alon, no?
Lalaki alo. Ay.
Ngayon pag wala ng bangka, nalit na.
Ate mo naman, oh.
Ito, mga kabos, tingnan nyo. Wala na sumusubok, o lumiit na yung dagat. Ganito, ganito yung style din sa amin. Pag yung may nasubok, nalit ang dagat. Ay, nalaki ang dagat. Ang alon.
Ngayon, walang nasubok, oh.
Ngayon, wala nasubok, wala nang alon. Ang galing nga. Yeah, mga kabos, hanggang dito lang po. Bye-bye!
Yeah.